Mga friendship, welcome po sa aming vlog. Today's video ay meron po kaming order. Yan po yung mga order namin. Yan, marami po salamat sa nag-order. Yan, nag-order po siya ng XL pansit gisado. Yan, napakasarap po ng aming pansit gisado. Kaya naman yan ay best seller. At ayan po yung pansit palabok. Yan, XL po rin yan. Best seller din po namin yan. At yung spaghetti po, yan, napakasarap po ng aming spaghetti. Parang kumain po kayo sa Jollibee yan kapag natikman nyo po ang aming spaghetti. At meron din pong puto cake. Yan, yung puto cake po namin ay napakalambot at napakasarap. Yan po yung mga order namin ngayong araw. Marami po salamat sa nag-order. Yan po. Yan, best seller po namin lahat yan, mga friendship. Kaya naman, yan yung lagi nilang ino-order sa amin. Yan. Sulit na sulit po ang inyong bayad dyan kasi po napakasarap naman po ang aming mga niluluto. Yan. Marami pong salamat at maya-maya po ay magde-deliver na po kami. Yan po, mga friendship, yan, magde-deliver na po kami. Yan, yan po yung ate ko. Yan, yan po yung sinasabi kong chef namin sa pamilya namin. Yan, siya po yung tagaluto sa aming mga order.
Hello po.
Yan, bali dalawang balik po kami kasi hindi po kasya yung mga ano namin, yung mga orders po namin. Hello, hello, mga friendship. Shout out, mga classmates. Yan po, magdi-deliver na po kami. Yan, sobrang init. Sa mga gusto mag-order, mag-order na po kayo sa amin. Kasi po masarap po yung mga ano namin, mga pinapa-order. Super special po. Especially po yung palabok namin. Sulit na sulit po yung bayad nyo. <laughs> Yan, malapit na po kami. Opo. Ay, po itong order. Yan po yung mga nag-order sa amin. Adwa kami balik kayan, Dar. Atin pa kanyan. Adwa kami, eh, kasi kasya keng e-bike mi. Marami po salamat sa mga nag-order. Ay, kilala. Sige. Adar, 2.5 pa kami. May down na yung 1.2.
Ala, 500.
Hello, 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 mga friendship. Ito po, mga friendship, magdi-deliver pa po kami ng second batch sa aming order. Mga friendship, hello, hello kayo dyan, mga friendship. Ayan. <laughs> Ayan ang aking sister.
Ito naman po yung pansit palabok. Yan.
Ayan.
Hindi pa din.
Yan ang aking tisay na kapatid. Ayan. Ayan ang aking sister. Ayan, pinaglihi po siya sa araw, mga <laughs> friendship.
Yung pa, puto cake pa.
O, isa pa. Kukunin pa niya yung puto, mga friendship. Ayan, mga friendship, kinuha pa niya yung puto. Last na lang ito. Ayan yung aking kapatid. O, ayan, puto cake po yan, mga friendship, yung dala niya.
Oh.
Ayan.
Nor kayo loko,
Ayan, mga friendship.
Ay na. Puto, che. Yes, puto cake. Thank you very much po. Thank you very much. Okay, thank you. Ayun po, doon kayo pa kati birthday cake. Awa niya, may birthday. May gidiretso ko pa talaga. Ayan. Yan, tapos na po kami mag-deliver, mga friendship. Marami pong salamat sa lahat po ng aming mga subscribers, followers, and viewers. At sa nag-order po sa amin, marami pong salamat. Yan po yung aking ate, nakapartner ko sa Kusinera Sisters. Yan, yan po yung nagluluto ng mga order po namin. Shoutout po sa aming mga classmate. Mga classmate, shoutout sa inyo. Marami pong salamat.